Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Handa na ba kayo na maging sikat ang S B nineteen internationally? Sabi nga nila, international sikat ang S B nineteen bukas, June twenty-eight, dahil may release na ang music video ng Ready song collaboration ng sikat member na sikat na member ng Black Eyed Peas na si Apl De Ap. Alam niyo ba na si Apl De Ap ay best friend niya? Si Will I Am ang best friend ni Apl De Ap, sikat na music producer sa buong Amerika at sa Hollywood. Posible kayang uh, magkatrabaho o gawa ng kanta ni Will I Am ang ating S B nineteen. O di ba talagang uh, masasabi nating international sikat ang S B nineteen bukas dahil launching na ng music video na Ready, at ito ay uh, ito yung pathway na magkaroon ulit ng panibagong kanta ang S B nineteen kasama si Apl De Ap at Will I Am. Bukas, June twenty-eight, mai-release ang music video ng Ready. Ito na kaya ang pathway ng S B nineteen na sila ay mai-release globally, mai-release bilang international boy band at, at ma-introduce sa global stage at international music scene like B T S at ENHYPEN. Deserve na deserve ng S B nineteen na makilala pa sila ng mga iba't ibang bansa sa mundo dahil uh, you know, they're very talented at marami silang kayang gawin. Kaya keep on supporting, streaming at following sa mga ganap ng S B nineteen, lalo na bukas. Sabay-sabay tayo sa ating YouTube channel, music video ng Ready.